May narinig akong umiiyak na bata.
Oh. Tumindig yung balahibo ko, guys.
May narinig akong umiiyak na bata. Andito na tayo ngayon sa bundok kasi na-request to ng dati nating kasama na medyo humihinto sa pagbablog kasi itong lugar na to hindi pwedeng na mag-isa kang pumunta dito kasi itong lugar na to, lugar ng mga engkanto. Yung kubo na pupuntahan namin ngayon, may nakatirang isang matandang babae na laging pinapakitaan ng mga batang engkanto dito sa lugar na to. Kaya ayun, oh, kita nyo. Kita nyo yung ano, yan oh, yan. Yung kubo na yan ang pupuntahan natin. Hindi lang ako nag-isa sa hapon na ito. Andito si Choy Adventure.
Hello guys, magandang hapon sa ating lahat po dyan. Ayan, mga solid subscribers, sa mga viewers natin dyan. Ayan, before po ako mag-umpisa mga kabady, ayan oh, sabi po ni Smoke dito guys, no, napuntahan na to nila. So may matanda, no, ayan oh, request po din po ito sa kasama namin ngayon. So ayun guys, no, samahan niyo po kami at sana walang mangyari sa masama ngayon. Ayan guys, maraming salamat po. Sa mga solid supporters ni Choy Adventure dito dyan, please guys, no, subscribe natin si Smoke Creepy Ghost mga kabady. Magandang hapon po sa lahat.
So ayan si ano, no, Choy Adventure. At siyempre yung tumawag sa amin na isama namin doon sa kubo ng matanda. Andito rin si Marge Creepy Hunter.
Hello guys, magandang hapon sa inyo, no. Nandito na naman kami ulit dito. Nag-collab na naman kami ni Smoke Creepy Ghost. So medyo matagal din kaming hindi nakakolab. So ngayon lang pagkakataon guys. Babalikan namin yung kubo ng matanda na ginagambala ng ano, ng engkanto. So try lang namin guys na puntahan. Tatlo kami balik ngayon dito. Hoping lang tayo guys na walang masamang mangyari sa amin dito guys. I-pray nyo kami guys. So ayan guys. Please please guys, tulungan natin si Smoke Creepy Ghost. Magandang hapon sa inyo lahat.
Ayan.
So, huwag na natin patagalin to. Tara, puntahan na natin yung kubo ng matanda na laging binibisita ng mga batang engkanto dito sa bundok. Tara. Bro,
Yung magano ng mukha bro?
ang gagaya.
Oo, nanggagaya. Ayan.
Ayan si Choi Adventure
Ano nanggagaya? Kaya
at saka si
kuya, oo.
Marge Creepy Ghost, mga lodi, no?
Tapos yung bata. Pero pala, ito napakatahimik dito guys.
So sa pagkakataong ito, binalikan namin yung kubo ng matanda kasi sabi ni
Ito ba bata dito kasi walang kasama. Nandyan yung matanda. Makapagsabi siya.
Marge Creepy Ghost, meron daw talagang bumabalik at bumabalik doon sa matanda na dalawang bata.
Nandyan.
Kaya puntahan namin ngayon. Ngayon umaambon dito sa gitna ng bundok, gubat. Tingnan niyo yung paligid mga lodi. Ngayong hapon na to mga lodi, babalikan namin yung ano, medyo matagal-tagal na kaming hindi nakabalik doon. Kaya tinawagan kami ni Marge na puntahan namin tatlo. Ingat lang tayo mga lodi. Sana magdasal kayo para sa amin na walang mangyari sa amin dito mga lodi. Ayan o. Sa oras na to mga lodi, <clears throat> nag-agaw na yung liwanag at saka dilim. Kaya ingat lang tayo. Ito, batod. Pababa tayo mga lodi. Dito tayo sa ilog. Tawid tayo ng ilog. Yan mga lodi, no? Tawid tayo sa ilog.
Nandiyan na sa taas bro?
Oh, diyan. Diyan bro.
Ito, grabe ang nilakad namin. Galing kami sa bundok, tapos pababa,
Dito na naman ako. Sobrang napakaganda.
tapos tawid ng ilog.
So, yan, kung may nakita po kayo
Ayan.
Dito bro.
sa video na to, comment po kayo. Ah, bro?
Dito dyan.
Ah, dito.
Ikaw na. Para makita ka sa video ko. Ayan. Ayan, paakyat na naman kami sa bundok. Ayan si Marge Creepy Ghost, tapos si Choi Adventure. Ayan.
Guys, sa lahat po ng mga solid supporters ni Choi Adventure dito, pag-subscribe na lang po kay Idol Smoke Creepy Ghost.
Ayan.
Super napakabait din yan guys, mga kabady.
Ayan.
So ayan, talagang inaasahan ko talaga yan. Matagal kaming nagkasama nito, mga kabady. Ayan, pag-subscribe na lang po, Smoke Creepy Ghost. Maraming salamat po.
Ayan. Maraming salamat sa mga solid supporters dyan. Ito. Ito, tingnan nyo yung palibot oh. Sa taas, medyo maliwanag pa. Pero pagdating mo dito sa baba, medyo madilim na. Ang sadya namin dito ay mapuntahan yung matanda na nag-isa doon sa kubo niya. Matandang babae na mag-isa doon sa kubo niya. Bisitahin namin yung matanda. Kasi meron daw nag-ano sa kanya dito. Laging bumisita, bumisita.
Bro, ano dyan bro? Gubo.
Tingnan nyo mga lodi. Ang paligid.
Ay, kahirap din nagdaanan bro. Sobrang hirap bro. Dito guys. Mayroong aso dito bro. Pero kahit sa napakalayo na area, meron talagang bahay.
Bahay.
Lalo na dito sa kabundukan.
Bahay guys.
At hindi ko namihilig. Meron aso rin talagang nandito. Mukhang may tao siguro bro kasi may aso.
Meron tao bro. Nandyan yung matanda.
Ayan na. Ha?
Nandyan yung matanda.
Ayan na yung kubo.
Diyan bro, diyan sa baba. Baba yung kubo, yung nilalagyan ng sako.
Ah, dyan bro?
Diyan daw ano, diyan daw magtatambay yung ano, hindi natin masabi na anong elemento yun.
Yung nag-ano ng mukha bro?
Lahat ng
Gagaya.
Nagagaya no?
Oo.
Mga kabataan dito, halos ginagaya na yung mukha, bro. Yan daw magtatambay, bro. So, try natin baba ng kubo.
Ah, diyan sa baba ng kubo na yun. Bahay, oo.
Try lang natin puntahan. Malapitan natin eh. Malapitan natin eh. Puntahan. Puntahan.